Isang masaya at ligtas na araw sa inyong lahat, mga bata. Narito na tayo para sa ating ikatlong linggo para sa ating pag-aaral ng Filipino six ngayong quarter three. Handa ka na bang matuto ng panibagong kaalaman sa Filipino? Kung gayon, samahan niyo ako sa pagtuklas at pagdalumat sa panibagong kaalaman. At ngayong araw o ngayong linggo ay pag-aaralan natin ang mga panlapi at salitang ugat. Tara, simulan na natin ang ating pag-aaral. Inaasahang sa araling ito ay iyong matututunan ang pagbuo ng mga bagong salita gamit ang panlapi at salitang ugat. Alam mo ba na napakarami nating mabubuong salita, lalo na kapag ang mga salitang ugat ay nilapatan natin ng iba't ibang panlapi? Nagiging malawak ang ating bokabularyo at nagiging uh, yumayabong pa ang ating talasalitaan dahil sa tulong ng ating mga panlapi. Ano nga ba ang mga panlapi? Ginagamit ito upang makabuo ng panibagong salita. Ang mga ito ay dinudugtong sa salitang ugat na maaring sa unahan, sa gitna, o sa hulihan. Ibig palang sabihin, mula sa salitang ugat, maaari natin itong lagyan ng mga panlapi sa unahan, sa gitna, sa hulihan, maging kabilaan o maging laguhan. Ibig sabihin, maaari tayong maglagay ng mga panlapi sa unahan, sa gitna at sa hulihan ng ating salitang ugat upang makabuo tayo ng mas maraming mga salita na tunay na magpapayaman lalo sa ating talasalitaan. Ano nga ba ang mga uri ng panlapi? Simulan natin ito sa mga unlapi. Kaya unlapi dahil matatagpuan natin ito sa unahan ng salitang ugat. Ito ay ginagamit sa unahan ng salitang ugat. Ang mga madalas na ginagamit ng mga unlapi ay ma, mag, na, nag, pag, pala, at napakarami pang iba. Tingnan natin ang mga halimbawa. Magtanim. Ang ating salitang ugat ay tanim at ang unlapi na ginamit natin ay mag. Gayon din sa pagkabigat, nahulog, mahusay, makatao, at palabiro.
Ibig sabihin ang mga, ah, kataga na nakaitim na makikita natin sa unahan ng mga salita o salitang ugat ay ang ating mga unlapi. Muli, ang unlapi matatagpuan sa unahan ng salitang ugat. Tunay nga na nagpapayaman lalo ito sa ating bokabularyo. Ano naman ang mga gitlapi? Ito naman ay ginagamit sa gitna ng salitang ugat. Ang mga madalas na ginagamit na mga gitlapi ay om at in. Halimbawa, tingnan natin ang mga halimbawa ng mga gitlapi. Pinasok, gumagamit, pinalitan, tumaob, at sumasayaw o sumayaw. So pansinin natin ang mga ginamit na gitlapi ay in at um. Inilagay sa gitna at ang ating salitang ugat naman ay nakapagitan dito. So nakabuo tayo ng mga panibagong salita mula sa mga panlapi na ginamit natin na mga gitlapi. Ano naman ang mga hulapi? Ito ay nasa huli ng salitang ugat. Ang karaniwang ginagamit na hulapi ay an, han, in, at hin. Narito ang mga halimbawa natin para sa mga salita na nilagyan natin ng mga hulapi. Palitan, pinagsabihan, basahin, at sabihin. Okay, nakita natin na ginamit ang mga hulaping an, han, in, at hin. Okay, ngayon, mayroon naman tayong kabilaan. Ikinakabit naman natin ito sa unahan at hulihan ng ating mga salitang ugat. Ibig sabihin, matatagpuan natin ang mga panlapi sa unahan at hulihan. Kombinasyon ito ng unlapi at hulapi. Halimbawa, kasamahan, kaligayahan, at kaibigan. Ating tandaan na mahalaga ang mga panlapi, lalo na kung tayo ay uh, bumubuo, no, ng aspekto ng pandiwa. Dito natin madalas makikita ang mga panlapi at ang kahalagahan nito dahil, no, sa mga panlapi na ating ikinakabit, maaring magbago ang aspekto ng mga pandiwa. Kaya mahalaga na malaman natin ang wastong gamit sa mga panlapi. Ito man ay uh, unlapi, gitlapi, hulapi, kabilaan, at yung tinatawag nating laguhan. Pag sinabi nating laguhan, ito ay makikita natin sa unahan, sa gitna at sa hulihan ng salitang ugat. Halimbawa, pinagsumikapan. Okay, ito yung halimbawa natin ng laguhan. Ngayon, tumungo naman tayo sa salitang ugat. Ano nga ba ang salitang ugat? Ito ay isang salita na walang dagdag sa makatuwid. Ito ay salitang buo, no? Ang kanyang kilo. So, ibig sabihin, walang halong panlapi yung ating salitang ugat. Kumbaga sa English, ito yung tinatawag nating root word. Okay. So, walang dagdag ang mga salitang ugat. Okay. So, tingnan natin ang mga halimbawa. Takbo, awit, alis, laba, punta, sugod, bili, kain, iyak, at sayaw. Okay, payak, no, yung ating mga salitang ugat, no? Wala itong mga panlapi. At lalo nating napapayabong yung ating mga salitang ugat at lalong-lalo na ang ating talasalitaan at bokabularyo kapag nilapatan na natin ng iba't ibang panlapi. Ngayon, sigurado akong naunawaan mo na ang ating mga aralin, no? Lalo na tungkol sa panlapi at salitang ugat. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon upang sagutin ang ating mga gawain sa pagkatuto. Handa ka na ba? Heto na, simulan na natin ang ating mga pagsasanay. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, bumuo ng bagong salita mula sa salitang nasa loob ng panaklong upang mabuo ang pangungusap. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Tingnan nga natin kung wasto ang iyong mga sagot. Napakahusay mo! Handa ka na ba para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa? Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, bilugan ang tamang salita upang mabuo ang pangungusap. Tinmang tingnan mo maigi kung ano ba yung wastong gamit o ta- ano ba yung wastong salita na ating gagamitin upang mabuo ang diwa ng pangungusap.
Tingnan nga natin kung wasto ang iyong sagot. Handa ka na ba? Ngayon, heto na ang ating gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Punan ang patlang ng tamang salita. Bumuo ng mga bagong salita upang mabuo ang tula. Tugma ba ang ating mga sagot? Tingnan mo, sipatin at lalo nating pagandahin ang ating tula. Heto na ang ating gawain sa pagkatuto bilang apat. Dagdagan ang pantig o ng pantig ang mga sumusunod na salita upang makabuo ng mga bagong salita. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Narito ang ilan lamang sa mga salita, ngunit alam kong napakarami pa, no, at maaaring higit pa rito ang ating mabubuo. Heto lamang ang mga ilan sa halimbawa. At alam kong wasto rin ang iyong mga naitalang mga bagong salita. Narito naman ang ating gawain sa pagkatuto bilang lima. Basahin ang bawat pangungusap. Bumuo ng bagong salita batay sa salitang ugat na nasa loob ng panaklong upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Isulat sa papel ang inyong sagot. Tingnan natin kung wasto ba ang iyong naitala.
Napakahusay mo talaga. At narito ang ating panghuling gawain. Handa ka na ba? Gawain sa pagkatuto bilang anim. Bumuo ng tigdalawang bagong salita mula sa sumusunod na salitang ugat gamit ang iba't ibang panlapi. At dito na nagtatapos ang ating aralin para sa linggong ito. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at patuloy na pagsubaybay sa ating mga video lesson sa Filipino six. Maraming salamat. Ako si Teacher Aiza at hanggang sa susunod nating aralin sa Filipino. Paalam!